Yo, what's up kakamay? So panibagong vlog na naman tayo ngayon. So another sitong vlog, review and revenue update ang gagawin natin mga kamay. Bago tayo tumungo sa pinaka main vlog natin, ang gamit ko nga pala ngayon is GoPro. So kasi mga kamay, ang ano natin, ang wireless mic is talagang sira na. Chinarge ko kagabi, inon ko, hindi na talaga gumagana. So ang ginawa ko is uh, nag-order na po ako online kasi ano, mahalaga po yun sa akin as a content creator, ginagamit po natin sa pag-vlog. Dito po, sinasalpak po natin sa cellphone kasi isang ano, malaking ano yun bagay, gawa ng nagre-reduce yun ng mga ano, ng mga unwanted sounds or ano, ingay. So nababawasan po mga kamay, noise reduction kumbaga. So anyways mga kamay, dito na tayo sa ano, sa ating ano, uh, GoPro muna. Uh, pagtiyagaan niyo ng mga kamay, baka may maririnig kayo ng mga unwanted sounds like uh, tumatahol ang aso. So pasensya na po mga kamay. So anyways mga kamay, itong topic natin mga kamay is part two po ito. So na-discuss ko na ito ano previously, kaso lang ano uh, parang maaga pa diniscuss ko na. So kumbaga ngayon is na padulo na tayo, pa, parang magano na, magko-closing na pong month. So ito po yung isa sa mga talagang very well established sa dito sa Sword Family or talagang malalakas dito sa Sword Family. So apat lang po yun mga kamay. Unang-una syempre si Japer Sniper, pangalawa si Romsel T V, si Louie T V, tsaka si Kuya Noli Vlog. Yun po yung di-discuss natin. So lahat ng ano details mga kamay, kinuha ko po sa kanilang channel. Inisa-isa ko po mga kamay yung mga vlogs po nila. So inulit ko po, vlogs lang po to na details, wala pong kasali dito sa mga short videos or any, any live stream mga kamay. Tapos mga perks, super chat, super sticker, mga adjustment, hindi po kasali dito mga kamay. So anyways, lahat ng details na sasabihin ko mga kamay, makikita nyo po sa screen natin para masundan nyo po ang, ano, ang sinasabi ko. Tapos nga mga kamay, nagawa rin ako ng estimated ano, uh, R P M which is two point five dollars per one K views po sila. So ang palitan din natin mga, mga kamay ngayon is fifty-five point nine four. So i-convert po natin yan, yung dollar revenue nila into peso. So anyways mga kamay, without further ado mga kamay, umpisa na po natin sa first vlogger. So ito po mga kamay, si Kapanalig, si Louie T V. So meron siyang two hundred forty-seven K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya this February ng eighteen. So halos ano, medyo hindi siya nagdi-daily vlog mga kamay si ano, Kapanalig ah. So ang views niya po doon is pumalo na po ng four hundred thirty-five thousand eight hundred. So pag ginawa natin ang estimated revenue niya, that's, that's around ano, uh, one thousand eighty-nine point five zero dollars. Pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, that's around sixty thousand nine hundred forty-six point six three pesos. Ang viewing rate po niya ano, ni Kapanalig is nine point eight zero percent. So ngayon mga kamay, pag, pag nagkaroon tayo ng comparison sa mga previous months o last year na ano na na performance ng channel ni Kapanalig, talagang mas malalaki po ang ano ang nakukuha niyang ano numbers previously compared this month mga kamay. Kumbaga ito is mababa po ito mga kamay kasi pag ako, 'di ba, matagal na po ako nag, nag, uh, nag-review and revenue update, umabot po ng million ng views ni Kapanalig. Pero anyways mga kamay, itong earnings niya no, ni Kapanalig ngayong February is ano, very decent na po mga kamay kasi yung amount na yun is hindi na po biro. Kumbaga sabi ko nga sa inyo, as an employee, uh, mas malaki na po ito kaysa ayun nga, sa, kaysa regular employee na nakukuha ni Kapanalig, which is yung ano pa, ang pinaka-benefit niya pa is nagagawa niya po yung gusto niya sa sa pag-vlog. Tapos yun nga, nakapag ano pa siya, nakapag chill-chill mga kamay. So yun po ang ano, isa sa mga benepisyo sa, sa ng mga ano, content creators. Sana all <laughs> makarating tayo sa ganung ano, estado mga kamay. So anyways, dadako na tayo sa ano, sa number two. Walang iba kundi si Kabisig, si Romcel T V. So si Romcel po, meron siyang two hundred sixty-three K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya this February ng forty-six. So <laughs> si ang sipag mga kamay, ano ngayon, February twenty-four o twenty-five, halos, halos two vlogs a day mga kamay. Hapit na hapit si Romcel. So ang views niya doon mga kamay is pumapalo na po ng nine hundred fifty-four thousand six hundred views. So almost a million mga kamay. So pag ginawa natin estimated revenue niya, that's around two thousand three hundred eighty-six point five zero dollars. Pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, that's around six digit mga kamay, one hundred thirty-three thousand five hundred point eight one pesos. So ang viewing rate po ni ano ni Kabisig o ni Romcel T V is seven point eight nine percent. So may mababa din mga kamay kasi twenty percent ang ano natin ang, ang parang estimation natin para mas maganda yung makukuha ng revenue. So napanood ko sa vlogs ni ano ni Kabisig, talagang ano, ah, talagang lumalaot sila, pumupunta sila sa iba't ibang lugar mga kamay. Grabe. Kumbaga kumbaga sa ano sa risk mga kamay, mataas ba ang risk ano, uh, percentage ng ano ng ginagawa ni ano ni ni Kabisig mga kamay. Pero anyways mga kamay, kasama na yan sa pagko-content, tas negosyo niya talaga yun mga kamay, yung pag uh, fishing adventure mga kamay. So anyways, uh, ang ganda ng ano ng ano ng performance ng channel ni ano ni Romcel ngayon kasi six digit, pero meron akong ano, 'di ba, diniscuss dati na mas malaki ang nakukuha niya before mga kamay. Kumbaga yung pinaka-peak. Hindi ko alam alam mga kamay sa sa Facebook page na kung ano, uh, mas malaki yung nakukuha niya ng mga views. Pero anyways mga kamay, sa Facebook page mga kamay, yung mga views mo po mga kamay is mababa lang po ang ano, ang nakukuha ng ano dun earnings mga kamay. Actual po. So yun po ang totoo mga kamay. So good luck kay ano, Romcel. So dito na tayo sa pangatlo mga kamay.
Si Kuya Noli Vlog. Si Yo Yo Yo. So meron siyang subscribers count na two hundred ten K. So nakapag-vlog na po siya this ano, this February ng fifty-nine. So dito sa batch na didiscuss natin, siya talagang pinakamarami talaga consistently or very consistent po si ano si Kuya Noli when it comes sa pag-upload talaga. Sobrang sipag. Kumbaga malupit mga kamay, malupit talaga. So ang views niyo, niya po doon is pumalo na po ng seven hundred twenty-five thousand three hundred views. Pag kinuha natin estimated revenue ni, ano, ni Kuya Noli Vlog, that's around one thousand eight hundred thirteen point two five dollars. Pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, six digit din po mga kamay. Sumabit ng six digit, one hundred one thousand four hundred thirty-three point two zero pesos. So ang viewing rate po niya ni Kuya Noli mga kamay is five point eight five percent. Mababa din mga kamay. So eto si Kuya Noli mga kamay, sabi ko nga sa inyo, pagdating sa pag-upload, talagang ano talaga siya, ah, halos three to four vlogs a day mga kamay. So ganun po ano niya, ang, ang medyo nga laylong. So kumbaga dati ngayon, ngayon ano, ganitong mga week mga kamay, dapat nakaka seventy, sixty to seven, sixty plus seventy, eighty mga kamay. Medyo naglaylo siya. Pero anyways mga kamay, ah, uh, binibigyan niya siguro ng ano, ng benepisyo sa sarili niya na makapag-relax-relax ng konti. Gawa nung syempre, meron naman siya talaga nag-viral na video before, ah, yung vlog kay Rika. Talagang medyo may kalakihan pong nakuha niya na revenue doon mga kamay. Which is ano, kumbaga yung conversion yun parang pang isang buwan na rin mga kamay o dalawang buwan. So anyways mga kamay, ganun ka, ano, ka, kasipag po si Kuya Noli when it comes sa vlogging. Kumbaga yung disiplina nandun talaga. Kumbaga hindi siya ano, kumbaga nami-maintain niya yung ano niya, yung ginagawa niya mga kamay. Kaya kumbaga kaya na ano, ah, nabibigyan talaga siya ng ano, ng break tsaka blessing when it comes sa vlogs mga kamay. Kumbaga hindi na to mag ano mga kamay, magla-, mag-, maglaylo man pero sobrang tagal pa siguro mga kamay. Pero ang ano doon, pinaka maganda is habang malakas eh siguro siguradong ano, nakakapag-ipon to si Kuya Noli. So yun, dadako na tayo mga kamay sa pang-apat. Hindi to panghuli mga kamay. Kasi itong siningit ko mga kamay, eh, ito yung pag, pang ano, third account ni ano ni Japer. So marami pong ano, hindi naman marami, may ilan na ang iniisip is peke itong ano, a-, account. So ito po yung legit mga kamay kay Japer po to, itong Japer the Sniper. So kakamonetize lang nito last week or two weeks ago. So ang subscribers count na po niya is six thousand thirty K. So nasa six thousand na po mga kamay. Umakyat na po ang subscribers count. Kumbaga marami na pong soweirdfamily o, or viewers si Bay Japer na s-, nagsusubscribe dito. So nakapag-vlog na po si Bay Japer ng pito sa kanyang bagong channel. So ang views count niya po doon is pumalo po ng one hundred twenty-three thousand three hundred. Pag ginawa natin yung estimated revenue niya, that's around three hundred eight point two five dollars. So mas malaki pa pong ano <laughs> yung earnings ni Bai Japer dito sa ano kaysa sa mga content creators namin na mga small YouTuber mga kamay. So anyways mga kamay, pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, that's around seventeen thousand two hundred forty-three point five zero pesos. So ito po ang pinakamalupit. Ang viewing rate po ng bagong channel ni Bai Japer is two hundred ninety-two, two hundred ninety-two point one one percent. So ibig sabihin mga kamay, halos times three po ng subscribers count niya ang mga nanonood. So kumbaga kung times three, eighteen thousand views ang kada vlog na average ni Bai Japer. Hindi na po bumababa dun. So grabe. So kumbaga ang impact nun talagang malakas. Lalo pang pag tumaas tumama yung subscribers count at nalaman ng pangkalahatan na legit ang account ni Bai Japer na sa kanya talaga to. Kasi yung iba talaga is very skeptical. Ha, kaya ko lang na nalaman yung gawa ng may nag-comment sa akin, tapos may nag-comment sa iba, tapos sa iba pa mga kamay, nakita ko na akala nila is hindi siya legit account ni Bai Japer. So legit po ito mga kamay. So kumbaga potential. At uh, yung Missus Japer Sniper niya mga kamay, yung isang ano, uh, second account ni Bai Japer, hindi po siya nag-active dun, hindi po siya nag nakapag-vlog or nag-upload mga kamay. So isang isang vlog lang yata nakita ko this February. So kaya ito yung in-include ko kasi meron siyang significant impact sa account ni Bai Japer sa ano, sa kanyang Y T channel mga kamay. So anyways, ito na ang pinaka-last. Syempre, may pinaka main account ni Bai Japer, yung Japer Sniper Official. So nine hundred seventy-eight K na subscribers count. So twenty-two thousand na lang ano bago mo mag one M. So siguro by the end of the year mga kamay, pasok na yan sa one M kasi nagulong po eh, naakyat ng ano ng paunti-konti yung ano niya, subscribers count. So ngayon, nakapag-vlog na po si Bai Japer ng forty-eight doon sa main account niya. This February lang po yan mga kamay. Ang views niya po is pumalo po ng two million five hundred thirty-eight thousand. So <laughs> ang laki mga kamay. So yun ang pinaka-base natin. Pag kinuha natin ano, ang estimated revenue niya, that's around six thousand three hundred forty-five dollars mga kamay. Pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, that's around six digit mga kamay, three hundred fifty-four thousand nine hundred thirty-nine point three zero pesos. Ang viewing rate po ni Bai Japer bagsak mga kamay, five point four zero percent. So ibig sabihin mga kamay, kung titingnan nyo, five percent pa lang pong nanonood kay, kay Bai Japer sa kanyang subscribers count, pero ganito na po ang earnings na nakukuha niya. So kung nasa twenty percent tayo na, ano, na minimum, Ay, times four po ang three hundred fifty-four. So baka million na po yung ano, uh, <laughs> sinasahod ni Bay Japer sa ano, sa kanyang YouTube channel. So meron akong ano, uh, insert dito. Meron siyang in-upload sa Facebook page niya mga kamay, ano, na nag ten million. So tingnan niyo po sa Facebook, ten, ten M and running pa po yun. Tapos sa Y T account niya, ito lang pong ano niya, ang ano, ang views, nasa eighty-six thousand views. So ang sobrang layo sa ten M, eighty-six thousand. Pero pag once na kinompute niyo po yung ano, yung revenue sa ten M tapos eighty-six, halos hindi po yun ano, siguro ko hindi yan magkakalayo. Kung malayo man, pero mas maganda siguro yung, uh, views niya na ten M lumipat sa <laughs> YouTube channel, baka sobrang <laughs> laki pa mga kamay na makukuha niya. Talagang ano, uh, papalo po ng siguro kung mga tansya ko mga half, half million ganun. So hindi na siguro bababa dun sa half million. So yun, ganun pong kalaki, kalaki ang ano, ang ano, ang R P M dito sa YouTube compared sa mga ibang social media accounts mga kamay, lalo-lalo na Facebook or yung Meta. So anyways mga kamay, that's it. Na-discuss na po natin yung malalakas dito sa ano, sa Sword Family. And hopefully dun sa nag-comment at uh, yun na, sa nagtatanong, eto na po yung ano na almost ano, uh, closing na po ng month ng February. Almost done na po ang ano, revenue nila. At uh, yan po ang performance nila. Kumbaga lahat naman is uh, magaganda yung ano na ma, nakukuha na ano na, na earnings this February. Pero yun nga, yung comparison sa mga previous months, so last year, eh syempre mas malalaki yun. Uh, gawa nung ngayon kasi ma, talagang sobrang ano, uh, hirap ngayon mga kamay ng ano, ng views at uh, earnings sa ano, sa YouTube mga kamay. Lalo-lalo ngayon first quarter. So talagang pababa ng ano ng R P M. So anyways mga kamay, that's it. Bago tayo magtapos ng vlog, gusto ko lang muli magpasalamat sa lahat ng mga nanonood at uh, hindi nag-skip ads sa mga vlogs natin. Sobrang laking tulong po yan sa akin. At uh, sinisikap ko po mga kamay na mag-vlog na mag-vlog. Uh, ganito, review and revenue update. At the same time, magagawa na tayo ng, ano, ng raw vlog uh, soon. Basta magkaroon lang ako ng, ano, ng oras. So, inano ko ba, uh, inaayos ko pa yung ano natin, yung oras. Kasi sabi nga, time management. <laughs> So, kumbaga, na, ano, napap-, napapaling yung focus natin sa business. Halos ano, um, ninety percent o ninety-five percent nandun yung ano natin, focus. So, anyways mga kamay, that's it. Laging paalala po ni BDOGZZ na don't skip ads sa lahat ng ano ng mga vlogs natin at sa mga content creators na pinapanood nyo po. Kasi alam nyo na na dyan tayo nagkakaroon ng earnings at revenue. So, ulitin ko ulit, don't skip ads mga kamay. At habaan nyo po yung panonood ng vlogs natin. The more haba na pinapanood, the more revenue na papasok po sa amin. So, paano yung mga kamay? See you sa next vlog po natin mga kakamay.